At magsisimula yan sa local government unit.
And so, right. And so, yung mga pondo ng mga L G U, po pwede po nilang magamit dito para sa isang uh, uh, pagsasakatuparan ng kalinisan program na to. And uh, ito ay uh, makakatulong para dun sa adhikain na, na mas magiging maganda ang kanilang mga lugar dahil po sa pondo na nakalaan sa ilalim ng uh, uh, kaban ng L G U, Governor?
Tama, tama, tama. Kasamang Togs, no? Uh, tama yan. Uh, na kung saan ang local government ay tutulong para mapaabot ng mga pondo natin, ng mga programa na manggagaling naman yung pondo sa ating local government na makakatulong sa ating komunidad. Pero tandaan ninyo, uh, although limited naman yung pondo natin, andyan pa naman yung national government through, through TUPAD program nila.
Mm-hmm. Right, right.
Pero hindi pa rin yan enough, kaya meron pa rin effort doon sa community na kung saan merong volunteer na mga kababayan natin. So, ang labas niyan, from volunteer to, to food for work or cash for work program at hanggang doon sa TUPAD ng ating national government, dito mo makikita ang tunay na bayanihan system na nagtutulungan.
Aha.
Maliit na pondo pero nagtutulungan, makakamta natin ang adikain ng ating uh, Pangulo, adikain ng ating bansa, pangarap ng bawat mamamayang Pilipino.